Hindi na tuwa. Isang beses lang tumama eh.
Tali.
Tali, waka mo muna, Pax.
Yan, hindi, hindi naman. Tali lang. Yan lang. Sinturon.
Ay, ay, ay.
Baka na eh. O, angat. Wala, useless yan.
Hindi na.
Asan tali mo?
Ay, mga sentro na.
Hindi, sa sentro.
Dapat. Oh.
Dapat ano? Paano?
Papunta kita.
Pait, patras pa? O, sige.
Oh, dito. Dapat na nasa gitna.
O, sige, Pax, doon ka. Ang motor mo. Atras ko?
Papunta ka ako na.
Oo. O, yan.
Motor kayo sa
<clears throat>
Happy na. Happy na.
Hindi mo tatali?
Ano?
Tatali.
Ako nang bahala. Baka na yung magnet, baka.
Ano?
Ha? Hindi mo tatali?
Hindi panali mo.
Ayun, panali mo. Ayun.
Hindi na.
Yung...
Pababa naman.
Dito.
Gago, kailangan mo itali.
Tibay ito eh.
Ano na.
Tali mo rito, oh.
Banggaling ko ko. Ay, wala yan. Mahina yan.
Aba, wala, mahina pala to.
Pwede na, pwede na.
Pwede ka, pwede. Pati yan.
Pero, oh, para may suporta.
Hmm.
Oh, one twenty.
one twenty na lang. O mga lods, baka gusto nyo bilhin to.
Harold, sesenta na lang.
Slightly used, one twenty. Dito to sa Masantol. Wala, hindi nakakayanin eh. Puro baha na eh. Hmm.
Pwede. Una tita.
Wata, wata, wata tayo. Wala tapong kaya.
Tingnan.
Wala tang kaya bakal.
Yan ito.
<clears throat>
Tapos tali ta, manali na nakadaw. Ito tita tita.
Baka bumagsak yan. <laughs>
Ito.
Tama pa eh.
Ito ang ginawa na po. Ay, tama makabaw, happy na. Ito. Ito tayo makabay.
Saan mo lalagay yan?
Dito.
Parehas lang.
Naayos yung mga motor eh. Dahil baha. Huwag lang umalan mamaya. Mababawasan na yung baha na yan.
Ano eh, magpampiye din eh.
Ha?
Magpampiye din mo, kumati. Maitim pa.
Tara sa bayan, tara sa.
Ipapatong mo rito? Diyan?
Hmm.
Oo.
Bulok yan.
Lakad ka kasi ng lakad eh. Dapat dahan-dahan yung ano mo.
Eh, baka na talaga. Pakadikit kita, puta mo magtapon.
Yeah. Na.
Oo, oh, tama na yun.
Basta. Hindi mo nga.
Alin na iaangat?
Ito muna.
Baka madulas yan dyan.
Hindi, ginawa na namin to. Preno na yun, yun eh.
Kaya magpepreno.
Pam, pam, pam.
Hindi ko makakayanin. Puta mo dyan.
Kuko, asa si Owi? Wi!
Naliligo.
Nandito yan, pare me.
Ililigo.
Sige yung
Sentro mo.
sige kalmasan. Hmm.
Hmm.
Luto na.
Alay mo dun sa likod, brad.
Pam, pam, pam. Tulong may pa kayo.
Hmm.
May mga tal na
Hmm.
Angat natin. Sige.
Tibit may pa, bitang kaya na.
Oh. Ayun eh.
Oo.
Hmm, sige.
May kaya pa sa akin. Nautama.
Yun yung sabi ang sa inyo.
Ha?
Hmm.
Kaya muna unahan.
Kita may pa mo.
Ha?
Kata, ito. Mira pa, may ba plan?
Hmm.
Yan, kaya pa. One, two.
Masyado malayo. Sige.
Pas na. May sumutumot kaya.
Abante pa. O, di na, hindi na. Yun o.
Puta ka nga niya.
Ano ya?
Hmm.
May pabor ang kumain.
Itong bagsak yan. Ali, bitawan mo na yung cellphone mo na.
Wow, wow, bitang mo tangan ko.
<laughs> Puta naman. Mamaya ako.